Ano ba itong nabalitaan ko? Na si Bay Anot daw, nag-file na rin ng kandidasi bilang purok chairman. May balak din siyang tumakbo. Nung nabalitaan niya siguro na ako tapos na rin ako mag-file ng kandidasi bilang purok chairman kasi yung purok chairman namin dati last term ngayon. What? Kailangan ako lang dapat ang makaupo at tumayo at tumakbo sa pwesto. Hindi maaari na siya ang makakuha sa pwesto ng dating purok chairman namin kasi last term ngayon. Kailangan talaga ako lang makaupo bilang pagka-purok chairman.
Sana
Puntahan ko na si Bayanot. Kailangan ngayon-ngayon din. Kausapin ko siya.
Oh! Yung nabalitaan ko din, si Bay Wingwing. Tumakbo daw din siya ng ano, ng pagka purok chairman. Dapat tapatan ko siya kasi nakapail na kasi ako ng ano, purok chairman. Dapat ako lang ang makaupo, makatayo at tumakbo bilang purok chairman sa aming barangay.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kaya ha, hindi ako magpatawat sa kanya kasi ha, yung posisyon lang ni kasi yung chairman namin last term na ngayon eh. Kasi si chairman parang hindi pa siguro natutulog-tulog yun. Kaya nga, ha, hindi ako magpaawat sa kanya.
Bay Anot, Bay Anot. Bay Anot. Halika nga.
Bakit?
Kailangan natin mag-usap.
Ano bang pag-usapan natin?
Kasi Bay Anot, ano ba itong nabalitaan ko? Nung nag-file ako ng kandidasi bilang pagkapurok chairman, nag-file ka rin? Nag-file ako na umupo ako at tumayo at tumakbo. Nag-file ka rin?
Kaya nga, di ba bawal yon? Ha? Hindi man bawal yon, di ba?
O yun nga.
Bakit? Ikaw lang ba marunong umupo, tumayo at tumakbo? Ha? Bilang isang...
Yun nga, Bay Anot. Halika, Bay Anot, mag-usap nga tayo. Mag-usap tayo.
Oo, pag-usapan natin na maigi yan. Ha? Ganito yan.
Ano ba itong nabalitaan ko, Bay Anot?
Bakit?
Nung umupo ako, umupo ka rin. Nung tumayo ako, tumayo ka rin. Nung tumakbo ako, tumakbo ka rin.
Anong... Bakit? Ikaw lang ba marunong sa ano? Umupo, tumayo at tumakbo, ha? Dapat may kontra.
Yun nga eh.
Kaya nga eh.
Oo. Bakit kayo nakaway?
Uy, Chairman, parang hindi pa natutulog si Chairman, ha?
Si
Ha? Chairman, kasi ganito yan. Nag-file daw siya ng kandidasi para purok chairman. Di, nag-file din ako. Ano bang masasabi mo to, Chairman, ha?
Ang masasabi ko, hayaan mo siyang umupo, tumakbo at tumayo.
Hindi naman pwede yan, Chairman, kasi may kontra, di ba?
Yun nga, Chairman eh. Dapat pantay ang laban.
Pantay ang laban.
But, Chairman. Kasi last term mo na ngayon, Chairman eh.
Kaya nga eh.
Kailangan mo na mamahinga dahil ang mamaalam kay...
Oh, last term. Pero hayaan nyo rin akong mutuwad.
Anong mutuwad?
Kayo nga, tumakbo ang
Klaro, Chairman.